Ang mga biktima ay pinangakuan ng mataas na sahod, ngunit sa katotohanan, sila'y nagtatrabaho ng mahigit 17 oras araw-araw. Ito ay nagpapakita ng pang-abuso sa mga migranteng manggagawa. Sa kabila nito, nagbigay ang gobyerno ng pinansyal na tulong sa mga narepatriate upang muling makapagsimula. Ang EMB at A ay aktibong nagbibigay ng suporta at mga reintegration program. Samantala, may mga imbestigasyon na isinasagawa upang suriin ang mga posibleng koneksyon ng mga sindikato sa Pilipinas. Layunin nito na masugpo ang iba't ibang scam na nagmumula sa ibang bansa. Natuklasan na ang mga barko ay walang sapat na mga sertipiko para sa domestic shipping operations na nagresulta sa paglabag sa mga regulasyon. Dapat na suriin ito ng mga ahensya upang mapanatili ang kaligtasan. Higit pa rito, may mga banyagang mamamayan na nahuli sa ibang barko dahil sa hindi pagkakatugma ng kanilang mga alien employment permit. Ang mga may-ari ng barko ay kailangang ipaliwanag ang mga paglabag na ito. Bilang tugon, ang Bureau of Immigration ay nagpapatupad ng mahigpit na mga pamamaraan upang maiwasan ang human trafficking sa mga Pilipino na umaalis ng bansa. Layunin nitong maprotektahan ang mga mamamayan laban sa mga scam. Gayundin, ang mga deportadong individual ay hindi lamang pinapalabas, kundi ibinabalik din sa kanilang mga bansa kung saan maaari silang makaharap ng mga legal na kaso. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya para sa seguridad. Mahalaga rin ang papel ng mga lokal na pamahalaan o LGU sa pagsubaybay sa mga deportasyon. Tinutulungan nila ang mga ahensya ng gobyerno sa mga kinakailangang aksyon upang masigurong maayos ang implementasyon ng mga pulisya. Kasama ng mga isyung ito, ang mga epekto ng masamang panahon sa mga rehiyon tulad ng Maguindanao ay nagdudulot ng pinsala sa mga tahanan at nagiging sanhi ng paglikas ng mga tao. Kailangan ng mga lokal na pamahalaan na tumugon ng mabilis sa mga ganitong sitwasyon. Bilang resulta, ang sunog ay mabilis na kumalat sa mga kalapit na bahay, na nagdulot ng pagkasira ng walong tahanan at paglikas ng higit sa tatlong pamilya. Ang mga residente ay nagsumite ng kanilang pangangailangan ng tulong mula sa mga otoridad. Ang mga biktima ng sunog, tulad ni Ernesto na isang senior citizen, ay nag-ulat ng mga sugat at nawalan ng mga ari-arian. Si Jack Hester, isa pang residente, ay nagpasalamat na ang kanyang pamilya ay nakaligtas. Samantala, nagsasagawa ng imbestigasyon ang Bureau of Fire Protection o BAE upang matukoy ang sanhi ng sunog at ang may-ari ng bahay na pinagmulan nito, na umano'y tumakas mula sa insidente. Sa mga pangyayari, nalaman na ang halaga ng pinsala sa mga ari-arian ng gobyerno ay humigit kumulang EAE 000. Ang driver ay kakasuhan ng reckless imprudence na nagresulta sa pinsala sa ari-arian. Isang sunog ang naganap sa Barangay 193 sa Tondo na nagresulta sa mabilis na pag-apula. Ang sanhi ng apoy ay maaring isang naiwan na sigarilyo na naging sanhi ng insidente. Inahayag ng isang pasahero na naglalakbay sila upang bisitahin ang mga kamag-anak sa Samal Island, ngunit hindi natuloy ang kanilang biyahe. Ang mabilis na paglipat ng panahon ay nagdulot ng panganib sa kanilang paglalakbay.
Dahil sa insidente, mariing pinayuhan ang mga tao na maging maingat sa paglalakbay sa dagat, lalo na sa panahon ng masamang lagay ng panahon. Ang tamang impormasyon at pagsasanay sa kaligtasan ay napakahalaga. Ayon sa Coast Guard, ang bangka ay hindi isang pampasaherong bangka, kundi isang bangkang pangisda. Patuloy ang imbestigasyon sa kapitan ng bangka na may kaugnayan din sa mga pasahero. Ipinahayag ng Malakanyang na ang mga panawagan para sa pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hindi makabubuti sa bansa. Binibigyang diin na ang bansa ay nangangailangan ng lider na may kakayahan at mayroong transparency sa mga transaksyon. Samantala, ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte ay nagtipon sa Netherlands upang ipahayag ang kanilang pananaw. Nagbigay ang pamahalaan ng paalala na dapat silang manatiling kalmado sa kabila ng mga security restrictions. Dagdag pa rito, tinalakay ang pagkakaiba ni dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino, na walang record ng mga krimen laban sa sangkatauhan. Layunin ng pahayag na ito na ipakita ang tapat na pamumuno sa ating bansa. Naniniwala si Senador Francis Escudero na ang mga hindi pagkakaintindihan sa loob ng pamilya ng mga politiko ay madali namang malulutas sa paglipas ng panahon. Ito ang kanyang sagot sa mga tanong na lumitaw hinggil sa issue. Sa kasalukuyan, nagsampa na ang House Prosecution Panel ng imbestigasyon laban kay Vice Presidente Duterte. Inaasahan na ang mga alegasyon ay sasagutin sa darating na paglilitis sa Senate Impeachment Court. Sa pamamagitan ng kanyang pahayag, naiparating ng anak ni dating Pangulong Duterte, si Veronica Kitty Duterte, ang kakulangan ng hurisdiksyon ng International Criminal Court, ICC, sa bansa. Ang pahayag na ito ay naipasa sa korte at sa ICC. Ayon sa ICC, wala itong hurisdiksyon kung ang Pilipinas ay may kakayahang imbestigahan ang mga krimen, tulad ng digmaan kontra droga. Dapat munang suriin ang kakayahan ng bansa na hawakan ang mga ganitong kasong legal. Samantala, sinabi ni Justice Secretary Crispin Remulla na hindi siya makapagbigay ng komento sa kasong ito dahil labag ito sa sub judice rule. Ang ganitong sitwasyon ay naglilimita sa mga opinyon ukol sa kaso habang ito ay nasa hukuman. Sa ibang balita, may mga sasakyang pandagat mula sa BFAR at PCG na nagbibigay ng subsidya ng gasolina sa mga mangingisdang Pilipino. Ang ganitong suporta ay mahalaga para sa kanilang operasyon at kabuhayan. Dahil sa patuloy na pag-install ng mga floating barrier ng China, nahihirapan ang mga Pilipinong mangingisda na makapasok sa Bajo de Masinloc. Ito ay isang hakbang ng China upang kontrolin ang lugar. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na kinakailangan ang mas malakas na depensa at kooperasyon sa rehiyon. Inaasahang ang mga talakayan sa mga pinuno ng US ay magpapalakas sa relasyon sa seguridad. Sa isa pang balita, magsisimula ang Manila Challenge Season 2 sa Abril 27, 2025, na gaganapin sa Kirak Oangi, Bataan. Ang kaganapang ito ay nagbibigay diin sa pagsasagawa ng mga off-road na hamon para sa isang mabuting layunin.
Sa isang makabuluhang hakbang, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng Bangsamoro Transition Authority. Binanggit niya ang kahalagahan ng patuloy na pagsisikap patungo sa kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Bilang bahagi ng pagpapalakas ng sistema ng edukasyon, inanunsyo ng Department of Education na dapat iwasan ang paggamit ng mga graduation at moving up ceremonies para sa campaigning. Mahalaga ang pagpapanatili ng political neutrality sa mga paaralan sa panahon ng halalan. Bukod dito, ang House Resolution No. 2257 ay inihain upang magsagawa ng masusing inspeksyon sa mga pampublikong imprastruktura. Layunin nito na masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan sa paggamit ng mga ito. Sa kabatiran, ang pagkasira ng Marilao Interchange Bridge ay nagbigay diin sa pangangailangan ng regular na pagsusuri sa mga tulay at iba pang estruktura. Layunin nito na maiwasan ang mga aksidente na maaaring magdulot ng pinsala sa publiko. Sa gitna ng mga pagsubok, may mga hakbang din ang gobyerno upang tulungan ang mga magsasaka sa harap ng pagtaas ng presyo ng bigas. Ang suporta sa mga lokal na magsasaka ay mahalaga para sa seguridad sa pagkain sa bansa. Isang repatriated na manggagawa ang nagkwento tungkol sa kanilang karanasan habang nagtatrabaho sa ilalim ng matinding init ng araw at nagtatrabaho ng 17 oras ng walang pahinga. Tila ito ay isang salamin ng masalimuot na kalagayan ng mga manggagawa. Dagdag pa rito, ang mga biktima ay pinilit na magsagawa ng mga scam, kung saan nagkunwari silang mayaman at nagpadala ng mensahe sa mga tao online. Ang ganitong karanasan ay nagdulot ng labis na pagdurusa sa kanilang mental at pisikal na kalagayan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, mahalaga na suriin ng mga manggagawa ang mga red flags sa kanilang mga recruiters at kontrata bago tanggapin ang alok na trabaho sa ibang bansa. Ang maingat na pagsusuri ay makatutulong upang maiwasan ang panganib. Bilang bahagi ng mga hakbang para sa kaunlaran, ang pagtaas sa sahod ay bahagi ng inisyatibo ng Department of Labor and Employment upang mapabuti ang kita ng mga manggagawa sa iba't ibang sektor. Layunin ng mga pagbabago na tugunan ang mga pangangailangan ng mga tao sa rehiyon. Sa lokal na antas, may mga bagong ordinansa na ipinatupad sa Valencia, Negros Oriental upang mapanatili ang kaligtasan ng mga turista. Ito ay kasunod ng insidente ng pagkaligaw ng mga banyagang maglalakbay sa Mount Talins. Sa pandaigdigang kalakaran, ang cherry blossom season ay opisyal na nagsimula sa Tokyo, Japan, na isang mahalagang kaganapan sa kultura ng bansa. Ang mga bulaklak na ito ay simbolo ng bagong simula at kagandahan sa buhay ng mga Hapon.